Sa ginanap na pagdinig kahapon ng Senate Committee on Migrant Workers, kinastigo ni Senador Idol Raffy Tulfo ang consultancy firm na Alpha Assistenza na inaakusahang nambibiktima ng mga Pinoy na nagpaplanong magtrabaho sa Italy. Napag-alaman na nasa mahigit apat na raan sa mga biktima nito ang nagbayad ng hindi bababa sa isandaan at dalawampung libong piso ngunit hindi naman nakatanggap ng trabaho. Formal nang nagsampa ng kaso ang sixty-seven complainants sa Department of Justice, D O J, upang mapanagot ang nasabing consultancy firm at may-ari nito na si Chris L. Respicio. Ang mga autoridad naman ng Italy ay kasalukuyang iniimbestigahan na rin si Respicio dahil mayroon ng siyamnapu't apat na kaso laban sa kanya sa nasabing bansa. Bagamat hinaharap na ni Respicio ang investigasyon sa kanya sa Italy, binigyang diin ni Senador Idol na hindi niya rin dapat talikuran ang kaso sa kanya sa Pilipinas. Gayun din, kahit na dumalo si Respicio online sa Senate hearing, iminungkahi ni Senador Tulfo na kailangan ay personal siyang dumalo sa Senado sa susunod na pagdinig.